At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Uh, welcome po sa araw-araw na pagpapala. Uh, salamat sa Panginoon dahil panibagong araw, panibagong pag-asa sa buhay natin. Hayaan natin na sa oras nito ay simulan po natin sa pananalangin. Yes, O God, patuloy kong kaming nagpupuri, nagpapasalamat sa oras na ito sa pagbibigay mo sa amin ng pribilehiyo at opportunity, Panginoon. Lord, dinadalangin ko, Panginoon God, na ikaw ang kumilos at manguna sa amin pong uh, pag-aaral ng iyong salita sa oras nito, O God. Lord, pour out your wisdom and knowledge upon me, Panginoon God. Use me to be your mouthpiece, Panginoon God, to share your words. At dalangin ko, Panginoon God, sa mga tumutunghay sa araw-araw ng pagpapala, Panginoon God, ay makarinig muli ng panibagong salita mo, Panginoon God, na magbibigay encouragement, Panginoon God. At dinadalangin ko rin, Panginoon God, patuloy, Panginoon God, na yung malawak na habag at awa, Panginoon God, ang amin pong maranasan sa araw na ito, Panginoon God. Ma-experience po namin, Panginoon God, kung paano ka mag-perform sa buhay ng bawat isa, Panginoon God. Lord, basbasan mo ang lingkod mo ito at dalangin ko rin sa mga salita mo, Panginoon God. Dalangin ko, Panginoon God, na let your fresh revelation will be revealed in us, O God. Sa oras na ito, sa iyo ko pinagkakatiwala, Panginoon God. We entrust to you everything. Whatever your will, let your will be done, O God. Maraming salamat. Sa iyo ang parangal, papuri, pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Sige po, tayo po idadako na sa uh, salita ng Diyos uh, na pinamagatan kong genuine faith o totoong pananampalataya. Sa Santiago chapter one verse two, sabi dito, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na napapatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. At dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. So dito po sa uh, nabanggit pong salita ng Diyos, ang, pan, ang totoo at tapat na pananampalataya ay kapag tayo ay dumaranas ng iba't ibang pagsubok. Actually, iba-ibang uh, sitwasyon naman po yan eh. Hindi pare-pareho yung pinagdadaanan natin ng mga suliranin at problema, pero still, pagsubok pa rin po yun to test our faith. Kung gaano na po siya katotoo at gaano po siya ka-genuine. Yun ang nais ng Lord ngayon dito eh. Kung paano si Abraham na tinawag na the father of faith, Paano po nasukat yung kanyang pananampalataya? Alam niyo po, napakalaki po yung su-, yung challenge sa kanyang buhay. Anak lang naman po niya yung hiningi ng Panginoon na ialay, si Isaac. Imagine for how many years po nilang inantay yung kaisa-isang anak niya. Pero dumating yung punto talaga na, uh, subukan siya sa kanyang pananampalataya. Pero tandaan po natin, hindi po siya nagdalawang isip. At that moment talagang willing po siya na ialay ang kanyang kaisa-isang anak. So tayo po, bilang mananampalataya kay Kristo, dumating lang yung pagsubok sa buhay mo. May time pa talaga na ayoko na, hindi ko na kaya. Ang dali mong sumuko, kapatid. Ang dali mong mag-give up. Pero dito po, ang nais ng Panginoon, ang, ang ating pananampalataya ay lalo pang napapatatag. Tandaan po natin ha, ang pagsubok ay nagpapatatag ng ating pananampalataya. Nagle-level up yung ating faith and then yung trials nagle-level up din. Madalas ko po itong ina-example sa aking mga, mga disciples na pag nag-level up yung faith mo, expect the unexpected. Lagi ko po silang piniprepare, lagi ko po silang pinapaalalahanan na pag dumating sa mga challenges na ganun, hindi kayo dapat sumusuko, hindi kayo agad-agad nag-give up. Dahil tandaan po natin, ang Lord, tapat ang Diyos, hinding-hindi kanya pababayaan at hinding-hindi kanya iiwan. Kaya nga sabi dito sa verse three, at dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. So yung hinanais ng Lord dito na huwag kang magkulang sa challenge na yun. Huwag kang mag-give up dun sa challenge na iyong pinagdadaanan. Iba-iba lang pong sitwasyon yan. Parang ka, parang last Sunday lang na meron pong tayong kapatiran na yung kanyang tatay ay namatay. Kausap ko po yung nanay. Parang hopeless na hopeless siya. Sabi niya, sana hindi na lang siya nagpa-opera. Sana, ang daming mga sana. Because of lack of faith, yun yung kanilang pananaw at yun ang kanilang iniisip na akala nila ang solusyon, yung, ang gusto kasi ng pasyente, operahan. Pero itong pamilya ayaw kasi mapapadali daw yung buhay. So sabi ko, actually, nung nakikinig lang ako sa kanya, nandun na ramdam na ramdam ko yung kanyang, yung kanyang discouragement. But still, so nung sabi ng mga kasama ko, Pastor, hindi ba tayo magsiservice? Hindi ba tayo magpe-pray? I take that opportunity na makapag-service sa funeral na yon, na mai-share ko din yung, uh, yung pananampalataya na meron ako upang ma-encourage itong nawalan ng pamilya o nawalan ng mahal sa buhay. Alam niyo po, sa panahon ng mga discouragement na yon, wala talaga po silang pag-asa because Christ is not in them. Wala po silang ibang inaasahan kundi yung paraan. Pero God's way, may kaparaanan ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Ang doon, sabi nga sa Mark sixteen verse sixteen, sa mga sumasampalataya, Basahin ko lang po. Ang sino mang sumasampalataya ay ma- at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay paparusahan. So yung uh, pino, pinupunto dito kung paano ka sumampalataya kay Kristo. Sa mga naniniwa, naniniwala at nananampalataya kay Kristo Jesus, they have that genuine faith na sinasabi. Pero kung wala kang uh, pananampalataya at hindi mo tinanggap ang Panginoong Jesus sa buhay mo, then wala, hindi po natin masisisi din dahil hindi po nila alam yung kanilang authority bilang anak ng Diyos. Pero I tell you, eh, yung panahon na yon na yung discouragement ng isang nawawala ng pag-asa, yung discouragement out of, uh, uh, out of our own solution, pero si Lord lang ang pwedeng magbigay ng solusyon sa bawat problema na ating nararanasan. Kaya tandaan po natin, sabi niya, ngunit kung sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at di nanunumbat. Alam niyo, maging sa, sa mga pangangailangan natin sa Panginoon, mas higit natin dapat unahin isangguni lahat sa Panginoon. Mas higit nating unahin na ipagkatiwala natin lahat ng bagay. Tatlong bagay po yung pinupunto ko dito na dapat po natin gawin bilang mananampalataya kay Kristo. Sabi niya, three things to do to have a genuine faith. Number one, you have to believe. Maniwala ka na may Diyos na siyang nagsas, nags, tumutugon sa lahat ng mga problema mo, kapatid. Manampalataya ka, maniwala. Just believe. Pangalawa, trust in God. Magtiwala. Proverbs three five, sabi niya po doon, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, and He will direct your path straight. Kapag pinagkatiwala natin sa Panginoon lahat ng mga suliranin problema na ating pinagdadaanan, lahat ng ating mga nararanasan na sa pakiramdam mo, hopeless ka na. Sa pakiramdam mo, wala ka na talagang magagawa pa. But God can do all things. Kaya niyang gawin yung problema mo, kapatid. Kaya niyang solusyonan yung suliranin mo na pinagdadaanan. Kahit yan na po ay yung pinaka mahirap sa lahat na iyong pinagdadaanan. Pero I tell you, there is hope in God. Sabi po sa uh, Hebrew eleven one, kaya ko po tinawag na um, genuine faith. Sabi po sa Hebrew eleven one, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Yung assurance na naniniwala ka, you are hoping something na may gagawin ang Panginoon. Hindi mo pa nakita, hindi mo pa naisip, narinig o na nakita ng iyong mga mata, but you have to believe.
And you are hoping na gagawin ng Lord ang lahat ng bagay. Kaya nga po, ito yung pinaka-favorite verse ko na nag-hope ako uh, because I have the assurance at kalooban ng Diyos na solusyonan yung problema mo, kapatid. Will niya na ikaw ay pagpapalain. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga financial difficulties, will ng Lord na pagpalain ka. Baka meron siyang itinuturo sa iyo, kapatid. Baka meron lang gustong, uh, gustong gawin mo. Mag-move forward ka and then the Lord will do the rest. Sabi nga, humakbang ka lang, kapatid. Have faith. Because the Lord is uh, faithful enough sa ating mga suliranin problema. Tapat ang Diyos, hindi siya nagkulang, hindi nga nanunumbat eh. Di ba sabi niya kanina, hindi nanunumbat ang Panginoon. Kung sa tao ka magtiwala, susumbatan ka pa niyan. Kung umasenso ka ngayon, at yung mga i- i- ibabalik lang nila yung mga naitulong nila, isusumbat lang nila. Pero si Lord, never kang sumbatan, kapatid. He is uh, faithful enough para tayo ay patuloy na bigyan ng kalakasan. Number one, na hingiin natin sa Panginoon, yung kalakasan mo, kapatid, galing sa Kanya yan. Yung buhay mo, hininga mo, galing sa Kanya yan. Kaya alam ng Lord yung kailangan mo. Alam din ng Panginoon kung ano yung, uh, ano yung mga needs mo, ano yung mga pangangailangan mo sa mga oras na ito. Kaya ang conclusion ko dito sa aking uh, nais na maibahagi ngayong umaga, ang tunay na pananampalataya ay hindi kayang yanigin ng anumang bagyo sa buhay mo, kapatid. Kahit super typhoon pa yung dumating na pag, pagsubok sa buhay mo, kapatid, kayang kontrolin ng Lord yan. God is in control. Lahat ng bagay, magtiwala ka lang. Ang nais ng Lord, manampalataya at magtiwala. Pangalawa, napapanatili ang iyong pananampalataya sa panahon o sa oras ng trials sa buhay, kapatid. Kaya nais ng Lord na ibigay mo lahat yan. Huwag mo kasing suluhin. Minsan, kaya tayo nabibigatan dahil sinusolo natin yung problema, hindi natin uh, naibibigay o hindi natin ito totally na isosurrender sa Panginoon. Kaya ang nais ng Panginoon ngayon, kapatid, kung nabibigatan kang lubha, isurrender mo yan. I-give give up mo kay Lord. May time pa talaga na ayoko na, give up na ako, hindi na, hindi ko na to kaya, sumusuko ka na. Kapatid, surrender your life. Isuko mo sa Panginoon yung, yung pinagdadaanan mo ngayon. Isuko mo sa Kanya, isurrender mo yan kasi ito yung nais ng Lord na lalo mo pang i-exercise yung faith mo sa Kanya, lalo mo pa yung genuine faith na tinatawag, kaya minsan nga parang pakiramdam mo, pinipiga ka ng iyong mga problema. Kulang na lang parang sinasakal ka na at nalulunod ka na sa dami ng problema. Pero I tell you, kapatid, only God can give us the solution. Dahil God is in control. Hindi, di ba sabi po sa First Corinthians, na hindi uh, Walang pagsubok na hindi dinanas ng ilan. Hindi lang ikaw ang nag-iisa niyan, na nakakaranas niyan, kapatid. Pero ang nais ng Lord dito, palabasin yung totoong ikaw. Palabasin yung totoong pananampalataya na meron ka. Kaya kapatid, this is the perfect timing na kung nagkaroon ka ng discouragement, lapit ka ulit sa Panginoon. Surrender everything to the Lord. At alam mo na, alam mo na may authority ka na binigay ng Lord, huwag mong basta baliwalain yon. At do not underestimate God in your life. God can turn around your situation. Kaya niyang balik, baliktarin yung sitwasyon mo, kapatid, na there are times talaga na parang ayaw mo nang magpatuloy sa iyong pananampalataya. Parang nasa kalagitnaan na ng paglakad mo sa iyong pananampalataya, pero almost nag-give up ka na. Pero sabi ng Panginoon, fix your eyes unto Jesus. Huwag kang mag-focus sa mga problema sa paligid. Huwag mong tignan yung mga kaguluhan sa paligid mo. The Lord wants you to fix your eyes unto Jesus because He is the author and the finisher of your faith. Siya ang nagpasimula ng buhay mo, siya rin ang tatapos niyan. Pinasimulan ng Diyos ang buhay mo, kapatid, tatapusin niya yan ng maayos at tama. Ang nais lang ng Lord, ibalik mo yung uh, pananampalataya mo, yung genuine faith na sinasabi na kailangan, kapatid, i-overcome mo yan. You need to overcome your challenges in your life. At nais ng Panginoon na huwag mong uh, kalimutan yung ugnayan mo sa Kanya. Huwag mong baliwalain yung tungkulin mo bilang anak ng Diyos. Kung totoong tinanggap mo ang Panginoon bilang Panginoon na tagapagligtas, I believe, lahat ng bagay na nais ng puso mo, ibibigay niya. Kaya tandaan po natin, ang ating pong genuine faith na tinatawag pa, tinatawag ay kapag duma, napagtagumpayan mo na lahat ng mga challenge sa buhay mo. Kapag na-overcome mo na lahat ng mga uh, lahat ng mga pinagdadaan mo, breakthrough ka na, kapatid. I tell you, yun po yung purpose ng pagsubok na yan. Hindi para ikaw ay pabagsakin. Hindi para ikaw ay patigilin. Because ang kaaway kasi, yan ang ultimate goal niya eh. To hinder us as we are walking into our faith. To hinder us, to stop us. Pero nothing can stop us. Amen po ba? Wala dapat bumibitaw, wala dapat sumusuko. Sa pag, tayo po ay patuloy na magpa, lumakad sa ating pananampalataya at tayo ay mananagumpay na Kristiyano kapag napagtagumpayan mo ang pagsubok at mga testing ng iyong buhay, kapatid. Meron po tayong kasabihan na your testing is your testimony. Kaya nais ng Lord ngayon pa lang, surrender mo na, kapatid, at uh, ibalik mo yung pananampalataya mo sa Panginoon, lalo mo pang i-exercise yung inyong faith. And I believe, Ikaw ay isang matagumpay na, na mananampalataya. At ang pagpapala, araw-araw ng pagpapala, marami pong word of encouragement. Marami po kayo napapanood na mga iba-ibang mga pastors, iba-ibang mga, mga enca- words of encouragement. Pero alam niyo po, lalo pong ma, lalo niyo pong ma, ma, ma-exercise yung blessing ng Panginoon, lalo niyo pong marireceive yung mga iba't ibang pagpapalang ibibigay ng Panginoon. Sa mga nangangailangan ng physical health at physical blessing, yung kanilang karamdaman, kayang gawin ni Lord yan. Sa mga financial na nangangailangan din, kayang i-provide ni Lord yan. Even sa mga relationship na hindi nagkakaayos, kaya ring i-restore ng Panginoon yan. Even sa mga bagay na minimithi mo, yung ambisyon mo sa buhay, yung nais mo makamit para sa pamilya mo, I believe God is in control at may timing sa, ang Panginoon. Yung perfect timing ni Lord, darating din yan. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Kaya tayo po'y manalangin. Hallelujah. Yes, O God, patuloy kami nagpupuri, nagpapasalamat, Panginoon O God, sa ma- mga oras na ito, Panginoon O God. Lord, I pray, Panginoon O God, sa mga nangangailangan ngayon ng kagalingang physical, Panginoon O God. Abutin mo sila, Panginoon O God. I apply the blood of Jesus. Patuloy, Panginoon O God, na ma-restore yung kanilang physical health. Even, Lord, restoration, Panginoon O God, relationship, Panginoon O God, sa mga nawawala ng pag-asa, hopeless, Panginoon O God, because of their situation. Lord, I pray, Panginoon O God, na touch their lives, O God. Marami, Panginoon O God, ng mga nang, nag, nangangailangan, Panginoon O God, ng inyo pong masaganang habag at awa, Panginoon O God. Lord, continue to bless every aspect of their lives, O God. Let your divine protection, Panginoon O God, sa bawat isa, Panginoon O God. At dalangin ko, Panginoon O God, na ang maaraw-araw na pagpapalang ito, Panginoon O God, ay patuloy na marami pang maabot na mga kaluluwa, Panginoon O God. Marami pang mare-restore ang kanila pong uh, pananampalataya sa mga sandaling ito, Panginoon O God. Dahil ikaw ang nangako, Panginoon O God, na hindi hindi mo kami iiwan, hindi hindi mo kami pababayaan sa panahon ng aming pangangailangan, O God. Lord, maraming maraming salamat, Panginoon O God, sa iyong mga salita na aming pong narinig ngayong oras nito, Panginoon O God. At dalangin ko, Panginoon O God, na sa iyo ang parangal, papuri, pagsamba, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen po. At God bless everyone. At see you din po sa lahat ng mga ating pong mga viewer. Patuloy lang, patuloy lang po kayong uh, tumunghay sa araw-araw ng pagpapala at marami pa po kayong maririnig na magandang balita at nagbibigay po ng encouragement. God bless po.
Naranasan.